Alam mo ba?
Kapag usapang bayani, agad nating naiisip ang mga taong nagbuwis ng kanilang buhay para sa kasarinlan o kalayaan ng Pilipinas. Sa pagdiriwang natin ng World Greatness Day ngayong August fifteen, kilalanin naman natin at parangalan ang mga taong nagpamalas ng kabutihan at kagitingan lalo na sa mga panahon ng pagsubok. Marami tayong maituturing na bayani na madalas hindi napapansin ng ilan o kaya naman ay hindi nakikilala. Noong kasagsagan ng pandemya, marami ang tahimik na naglingkod, nagsakripisyo at nag-alay ng kanilang mga buhay para sa kapakanan ng iba. Ito ang mga doktor, nurse, healthcare workers, delivery riders, mga pulis, sundalo, guro, security guard, magsasaka at maging janitors. Isa rin dito ang mga media. Lahat sila mayroong mahalagang ginampanan para matiyak ang tuloy-tuloy na serbisyo sa kapwa at mayroong hindi matatawarang kabayanihan para sa ating bansa. Ngayong nahaharap naman ang bansa sa pagtaas ng mga bilihin at giyera, ang seguridad naman sa pagkain ngayon ang nagiging panganib. Kaya ang Presidential Advisory Council isinusulong ang kampanyang Bagong Bayani. Dito layong bigyang pagpupugay ang mga magsasaka sa patuloy nilang ambag sa food security ng Pilipinas. Ngayong World Greatness Day, bigyan natin sila ng nararapat na pagkilala dahil lahat tayo ay may kanya-kanyang paraan ng pagiging bayani. Hindi man ito laging nakikita, pero ang kabayanihan nasusukat naman sa mga simpleng bagay na ginagawa para sa kapakanan ng iba. Ngayon, alam mo na!